Konnichiwa. A day in my life. bang vlogger? Alam na di, muna mo na sa pwesto ang content natin ngayon. Wala lang kung ano nang yung nangyari sa buong araw. Ubi. At dahil si Clarice at si Aiza nga yung naka-duty sa pwesto. At ako naman ay eh, nandito sa bahay nagluluto nga ng pastil. Every day din kasi talaga nauubos yung pastil namin at hindi ko ngalang lang nai Umuwi nga si Pate galing sa school at sinabihan niya nga ako na ako daw yung mag-meeting sa school Meron nila. Meron kasing meeting ngayon sa room room at merong meeting sa pangkalahatan. Nakatulog nga rin pala sa pero iniwanan ko na nga at na nga ako dito sa Nandito school. Nandito na nga ako sa loob ng room. Nakipag-meeting nga rin pala dyan si King Brian. Kaya ayun, magkasama nga kami yung meeting dito. Nandito bae? na nga ako sa room nila pati at nagsasalita na nga rin dyan yung teacher nila nung mga time na at yan. At pagkatapos nga no, na e, eto nga nag-awarding na nga mga at At habang nag-award nga si ma'am ng honor nila at yung mga best in attendance. Dumating na nga rin pala itong si Pati dito. Ay, just may yung marimar na tutulog lang kanina sa bahay yan. Eh ngayon, nagmamaganda na sabi. Tingnan nga rin natin yung grades mo kung maganda. Nakuha ko na nga rin pala yung grade 7 si at ayan nga yun, B Okay nga lang yan, may line of 7. Ang importante, eh, pasado pa din. Pero yung promise mo nga na sa susunod, <laughs> eh, mawawala na yung line of 7 na yan. Sinasabi ko sa'yo. Okay, Pinirmahan ko na nga rin yung card niya dyan at aalis pa nga rin ako. May pupuntahan pa nga din ako isang meeting. Nagchat nga kasi yung tita ko sa akin na ako daw makipag-meeting sa anak niya. Kaya nga, eto, pinuntahan ko na nga Dahil rin. Dahil makukuha nga rin award si Brianna, kaya nga rin ako na mag-meeting sa kanya. Tingnan nyo naman mga B, ang taas-taas ng grades ng batang iri. Sobrang sikipag nga aral talaga niyan, babe. Hindi talaga nawawala sa honor yung batang iyan. So, yung tipo ng tao na masipag sa pag-aaral pero tamad sa bahay. Hoy! Mga hindi nga nakakaalam, eh, pinsan ko nga iyan si Brianna Queen. Wala nga rin pala si King Brian dyan kasi nakipag-meeting nga rin siya sa anak ni tita na si King Bill Dex. Pero X ayan nga, dumating na nga siya. Kaya nga binigay niya rin sa akin yung grades daw ni King. Okay nga lang din yung grades ni King Bill Dex. Pasado na nga rin yan. Ganyan, hindi naman talaga yung nagiging grades ko nung nag-high school ako. Pero hindi ako nagkakalain of 7, ha? Hello? Hoy! Oh, Abay, Diyos may mare hindi magpapatalo. Picture lang ko daw siya. Pagkatapos nga ng meeting, dumiretso na nga kami rin dito sa pwesto para nga rin magmerienda. Magmerienda na nga kami dito, magsasabay-sabay na nga kami nila ay sa Clarice at Siki King. Pabili nga namin e burao, nagpaad nga lang din kami ng isang cheeseburger. Aray, syempre, para makakain lahat ng burger dito Dito nga mga baya nagugutom nga na naman ako habang nag i dito. paano nag gagawin niya? Abay, promise. Ang sarap naman kasi talaga ng burger dito sa Ate Pat's Food Hub. Kaya ay. nga kung ako nga po sa'yo nanonood, bumisita ka na nga dito. Pagkatapos nga namin magmerienda, umuwi nga lang din ako sa glit at ayan nga pumalik na nga ako nung no, magdidilim na nga. Kailangan na nga rin kasi nila nang kasama dito pag magdidilim Ito na nga. Ito nga may nag-order sa amin nung humanda ka for only 3.30 pesos lang may juice pitcher Two na nga. 2 liters na nga rin yung juice na kasama niyan at may mga flavor ka pa nga pagpipilian. Nagulat na, na ako dumating nga si B dito sa pwesto at pinatawas niya nga ako. Sobrang oh, sakit talaga ng likod ko. Minsan nga sasakit at minsan hindi. Tapos biglang na-shock na lang ako nung sinabi niya nga may babae nga daw sa Sabi likod. Sabi niya nga yung tawas na to ay eh, isusuob ko oh, Natatakot na ako. So dito na nga tayo sa pa-order namin. Ayan nga kami pa-order dyan na pastila may hotdog at itlog. Order kasi yung tita ko at etong nga iti-deliver namin kasama ko nga dyan si V. Malapit nga lang din ito kaya nga iti-deliver namin at wala nga rin magpipick up Ayan dito. Ayan nga siya, war out nga sa mga batang nandito. Ayan nga si Brianna, busyng-busy nga rin siya sa paggawa ng assignment at niya. At etong si Kulot, halatang mainit yung ulo niya bae, kaya masamang biruin niya bae. Abay, kaya nga daw mainit yung ulo niya dyan, eh magkaaway nga sila ng atin niya. Sa kanila nga rin pala yan, yung in-order na pastil at hindi ko na nga rin yan nilagyan ng mga kung anik-anik at ayaw nga rin niintit ng gulay, ng bawang, ng onion kaya Kaya sobrang simple nga lang din ng pastil na yan with egg at hot At sa magtatanong bone, nga ako magkano nga yun, ay 60 pesos nga lang din yun. Nagpaalam na nga rin pala ako sa kanila at pupunta na nga ako sa pwesto gabi na nga rin at magsasara na nga rin kami. Dito nga ay eh, nagsasara na nga ang mga person at mag na Before 8 nga ay eh, sarado na nga itong pwesto at wala na nga rin masyadong customer. Dito nga pagdating ko nga ng bahay, eh, nilagay ko nga muna sa tindahan ang pastil in a jar at dito nga yung kukunin ng may order. Yung pastil in a jar nga namin na to, eh wala nga chili oil kasi nga naubusan pero okay lang din naman daw Sabi yun. ko nga, ibabawi eh, na nga lang ako sa kanila pag may nagawa nga akong chili oil. Nakita ko na nga rin pala kila nanay dyan yung tawas sa akin. At yun, hanggang dito na nga lang muna ulit. Thank you so much po sa inyong lahat at ingat po kayo palagi. <makes>